Dalawang operasyon ang inihahanda ngayon para sa hero dog na si Kabang. Una, para maisaayos ang kanyang ngipin at pangalawa, para takpan na rin ang sugat niya sa mukha. Pero hindi na raw gagawa ng bagong nguso si Kabang. Samantala, agaw atensyon naman ang aso sa Cavite na kung maglakad, parang tao. May report si Raffy Tima.
That fourth premolar there on the left side is definitely ready to come out on its own.
Game na game ang hero dog na si Kabang habang chinecheck up ng mga doktor nang dalhin ito sa University of California, Davis. Kasama ang veterinarian nitong si Dr. Anton Lim, mahigit isang oras ang itinagal ng masusing check-up sa tinaguriang hero dog.
Urine sample. They did a complete physical checkup just to see what they need to prepare for.
Sa ngayon, dalawang operasyon ang ikinakasa para kay Kabang. Una, ang maiayos ang ngipin nito at pangalawa, takpan ang sugat nito sa mukha. Sa ngayon, wala raw silang balak lagyan ng prosthetic snout o palitan ng nguso ng aso. Inaasahang aabutin ng 6 na linggo si Kabang sa UC Davis. Hindi lang si Kabang ang asong umaagaw ng atensyon ngayon. Sa kuha ng news scooper na si Kathy Rufila, kitang naglalakad ang asong ito na parang tao. May dala pa itong basket at may suot na shades. At sa sobrang nakakaaliw nitong talento, hinanap ng GMA News ang walking dog ng Cavite. Sa Dasmariñas, natuntun namin ang asong si King Joker at ang amo niyang si Larry. Bitbit muli ang kanyang basket na malengke ang mag-amo. Pero bukod sa pagbitbit ng gamit, kaya rin ni Joker na magbayad ng pinamili. Kaya naman lahat ng makakita rito talaga namang napapahanga.
Ay, natutuwa ako sa aso. Ang galing-galing niya talaga. Napakakatiwalaan. Ay, naku. Parang gusto ko na rin mag-alaga ng aso. <laughs>
Kwento ni Mang Larry, 6 na buwang gulang pa lang si Joker nang simulan niya itong i-train. 5 taon na ngayon ang Aspin.
Maga, tanghali, hapon, tinitraining ko siya. Tinitrain ko siya mga madilim pa, alas 5. Tapos uuwi kami niya mga siguro mga alas 10 na. Laylay dila niya, pati ako laylay din eh.
At sa tagal daw ng kanilang pinagsamahan, talagang napamahal na si Joker sa kanyang amo.
Pag magte-train sila, o kailangan meron kang panahon, sakripisyo. Mas mahal ko pa sa sarili ko to eh. Sobra pa, sobra sa, baga sa ano, sa anak, sobra pa eh. Mas mahal namin kung sakali eh.
Raffy Tima, GMA News.